Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nung panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa naman ay publikano. Tumindig ang Pariseo at pabulong na nanalangin ng ganito: O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga mandaraya, mga mangangalunya, o kaya'y katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng sanlinggo, nagbibigay ako ng ikapu ng lahat kong kinikita. Samantalang ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kung, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa. Sapagkat ang sinumang mapagmataas ay ibababa at ang nagpapaka, nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Paano ka magdasal? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon. Dalawang uri ng taong nagdadasal ang makikita natin sa ating ebanghelyo. Yung isa, o yung una ay pariseyong mapagmataas. Ang tingin niya sa sarili niya ay siya lang ang mabuting tao at karapat-dapat kalugdan ng Diyos. Yung isa naman, isang makasalanang publikano na mapagkumbaba, humihingi ng pagpapatawad mula sa Diyos.
Minsan, ang iba sa atin ay katulad mag-isip ng Pariseo. Siya lang ang magaling, siya lang ang pinagpala, at ang iba ay hindi. Ito ang tinatawag nating self-righteous attitude. Ang tingin niya sa sarili niya ay perpekto at walang kapintasan. Ang pag-iisip ng isang self-righteous person ay siya lang ang magaling, siya lang ang tama, siya lang ang may alam. Ang iba ay wala pa sa kalingkingan niya sa pag-iisip at kagalingan. Sa ating trabaho at eskwelahan ay may mga tao tayong makikitang ganyan. Ang gusto nila, ang mga plano at kilos lang niya ang dapat sundin at ang opinyon ng iba ay pawang walang kwenta. Para sa kanya, ang sinasabi ng, ng iba ay walang kabuluhan. Masyado silang mapagmata sa ibang tao. Makikita din natin na ugali ng Pariseo ang katagang holier than holy attitude. Mas banal pa kaysa sa mga banal. Maaring tanggap niya na makasalanan siya, subalit para sa kanya ay mas makasalanan pa ang ibang tao. Nalilimutan niya ang iba rin ay pwede ring maging banal naman. May mga sektang pangreliyon na ganyan din mag-isip. Para sa kanila ay siya lang o sila lang ang maliligtas at ang iba ay mapupunta sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Yan yung madalas din ang pang-akit sa ibang mang, sa iba, no, sa ibang mga tao para umanib ang mga ito sa kanilang samahan. Sana tayo mga Katoliko ay hindi ganyang magsalita at mag-isip laban sa ibang mga sekta o sa mga taong hindi natin kaanib sa simbahang Katoliko. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, tularan natin ang mapagkumbabang publikano. Marunong umamin na siya ay makasalanan at marunong humingi ng tawad sa Diyos. Sa pagkakataong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, batid mo po ang laman ng aming mga puso. Patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan. Turuan po ninyo kaming maging mapagkumbaba sa lahat ng pagkakataon at iwasan ang pagiging mapagmataas at, at mapagmata sa aming mga kapwa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.